Tiyak na malalagot umano kay Senator J V Ejercito ang napapabalitang pananabutahe umano ng mga doktor sa kanilang pasyente, kung saan ang nirereseta ay mga gamot na ibinebenta ng kanilang kumpanya. Sa detalye, ikikwento yan sa atin ni Raymond Tinaza.
Iimbestigahan na sa Senado ang napabalitang pagmamay-ari ng ilang doktora ng pharmaceutical company kung saan ang nirereseta ay mga gamot na ibinebenta ng kanilang kumpanya. Sinabi ni Senator J V Ejercito, Vice Chairman ng Senate Committee on Health, ngayon lang ito lumabas sa media pero matagal na siyang nilapitan ng mga handang tumestigo at magbulgar ng kontrobersya. Ayon kay Ejercito, pangunahin sa alamin kung may conflict of interest ang mga doktora na nagnenegosyo ng mga gamot. Sa darating na Lunes, ihain ng senador ang resolusyon para sa pagsagawa ng investigasyon laban sa multi-level marketing system na kasangkutan ng ilang doktora. Maliban nga sa pagkakaroon ng share sa pharmaceutical company, may mga doktor din daw na nagrereseta ng mga gamot kapalit ng mga perks gaya ng luxury vehicles at libreng biyahe o paglalakwatsa sa abroad.
This has to be investigated. No? So I already prepared uh, a draft resolution which will be filed as we uh, resume session this Monday. So naka-prepare na po yung draft because uh, ano to, actually this was lumabas lang po siya ngayon sa media, but
Nanawagan naman si Senator Christopher Bong Go sa Department of Health, P R C, at iba pang ahensya ng gobyerno at maging mga medical professional associations na tingnan kung totoo ba ang mga ulat na ito. Inihayag ni Go na hindi katanggap-tanggap kung may conflict of interest at paglabag sa ethical standards sa medical profession ang ganitong gawain dahil buhay ng kapwa Pilipino ang nakasalalay dito. Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.